A day in my life, mga Mars! Nagyaya ang tatay ko na pumunta sa bukid para mamitas ng mangga. Madami daw kasi bunga yung puno ng mangga namin at dahil wala naman akong ginagawa nung araw na yan, sumama na din ako. Mula sa bahay namin, may kalayuan din papunta sa bukid. Kaya sumakay na lang kami ng kurong-kurong. Ito yung single na motor na nilagyan ng sidecar at karaniwan itong makikita sa mga probinsya. Mula sa bahay namin, mga 3 minutes din siguro bago marating yung sa may bukid namin. Pagtatanim or farming ang pangunahing kabuhayan ng mga tao dito. Depende sa season, nagtatanim sila ng palay, mani, mais, tabako at iba't ibang gulay.
Stop, stop, stop! <laughs> Sa tayo mabubutol.
Nyamuti ko na natin babae nga.
<laughs> Stop! Bawal magsalubong.
After few minutes, narating na rin namin ang tinatawag nilang tabon. Ito yung lugar sa bukid kung saan andun din yung puno ng mangga namin. At dahil hindi na pwede yung kurong, kailangan na naming maglakad.
Ito ang ano, ito ang tabako. Nung maliliit kami, nagtatanim ang mga magulang namin, mga lolo pa namin ng ganito. Tapos mga maliliit pa kami, dapat magtusok-tusok kami ng tabako. Kung hindi, papaluin kami sa puwet. O kaya hindi kami bibigyan ng pera. Kaya dito kami, ito ang kabuhayan namin noon. Tobacco. Tobacco is life. So tara at ipapakita ko sa inyo ang aming hacienda.
Garaman ko na.
Hacienda na nakalagay sa paso. Diba, di ba? So dito, ang kabuhayan ng mga tao dito sa amin, magtanim ng tabako, alternate, minsan mani, minsan palay, ganon. Yun na yung ano, National Highway. Yung mga baka na yan, baka nila yan.
Di akin yan ko.
<laughs> Hindi atin yan. Grabe oh. Ano, makikita mo talaga na super dry. Summer sa summer.
Nagadot mangga na eh. Grabe nga talaga mangga tata.
Ano?
Samantalang hindi pa, di ba kunada nga agsabong pagka ano, umulan.
Ano Sino kita manong dadala eh? Ah. Ay, ano yun? Oh, ang cute. Oh. Nagbaba.
Hindi.
Hindi mo na kailangan ng panungkit.
Panungkit.
Ano na lang, abutin mo na lang sa iyong kamay. Oh. Pitas all you can dito sa mangga <laughs> ni Uncle Daddy.
<laughs> No, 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 no.
Alina kaya? Meron.
Meron pang kambing. O, libre kambing. Pag nahuli mo, sa inyo na yan.
Wala kong kunan.
Peace, Uncle Danny. Kuha tayo ng... Yay! One mango. Ay, hinog na. Go. Ay! Meron pong nagnanakaw ng mangga dito.
Ano na kay Ayat? Napipitas lang siya.
O, di ba? Hindi mo na kailangan ng panungkit.
Ang liit-liit ko.
O, di ba? Sa liit mong yan, may maaabot ka? For the vlog, ah, dyan, dyan.
Ne, nag-monetize na ita. Alam mo na. <laughs>
Dahil matataas yung iba, kailangan itong akyatin. Aside sa mangga, meron ding mga tanim na saging. At dahil halos makuha na lahat ang nasa taas, bumaba na rin si Tarzan. Ay, si Janjan pala. At dahil madami-dami na din ang aming mga nakuha, it's time to go home. Dajay lang, follow for more. Agyaman naklaunay. Bye!